Ang dengue ay dinudulot ng isang virus na napupunta sa tao dahil sa kagat ng babaeng lamok na Aedes. Ang mga species ng lamok na ito ay ang Aedes aegypti at Aedes albopictus. Ang simptomas ng dengue ay maaari ding maging katulad ng simptomas ng trangkaso, tulad ng mataas na lagnat, sakit ng ulo, mga pulang spots o rashes, at matinding pagod. Pwede ding makaranas ng pagdurugo ng ilong at mga gilagid. Kung meron kang ganitong simptomas, iwasang uminom ng anumang gamot na may ibuprofen o acetylsalicylic acid tulad ng aspirin dahil lalong tataas ang tsansa ng hemorrhage o pagdurugo. Pumunta agad sa pinakamalapit na medical center o hospital. Upang makaiwas sa impeksyon, kinakailangang iwasan ang kagat ng lamok na nagdudulot ng dengue. Ang lamok na may dalang dengue ay kadalasang nangangagat sa umaga o bago magtakip silim. Ang mga ito ay gumagala ng hindi humihigit sa 100 yarda kung saan ito ipinanganak. Kadalasang nagtatago ang mga ito sa mga masusukal na halaman. Sa loob ng bahay, maaari silang magtago sa ilalim ng higaan, sa likod ng kurtina o di kaya sa loob ng banyo. Sa bahay, maaari kang maprotektahan sa pamamagitan ng pagkabit ng plastic o metal na screen sa mga pinto at mga bintana. Siguraduhin din na laging sarado ang mga pinto at bintana. Gumamit din ng kulambo sa mga tulugan at siguraduhin na ito'y maayos at nakakabit ng wasto. Maari ding gumamit ng dibaterya o dikuryenteng diffusers na may pads na mayroong insecticide o di kaya ay insecticide sprays. Kung may kailangang gawin sa labas ng bahay, mainam na makapagsuot ng medyas, mahabang pantalon o kaya t-shirt na may mahabang manggas, lalong-lalo na yung mga light-colored o damit na maaliwalas sa paningin. Maari ka ding magpahid ng repellent sa mga exposed na bahagi ng iyong katawan. Ang pagpapanatili ng malinis na kapaligiran ay epektibo kung tulong-tulong ang magkakapitbahay at ang buong komunidad. Ang kalinisan sa kapaligiran ay maaring mapanatili sa pamamagitan ng mga sumusunod. Una, siguraduhin walang tubig na naiimbak sa paligid ng inyong bahay na maaring pangitlugan ng mga lamok.
Ikalawa, tanggalin ang mga gulong ng sasakyan na hindi na ginagamit at nakaimbak lang. Ikatlo, iwasang magkalat. Ilagay ang basura sa tamang lagayan. Siguraduhing mahigpit ang pagkakasara ng basurahan habang hindi pa ito nakukuha ng basurero. Kung walang mangongolekta ng basura, maaari itong sunugin o kaya maibaon sa lupa. Ikaapat, tanggalin ang mga nakaimbak na boteng walang laman at iba pang mga lagayan na maaring mag-ipon ng tubig. Pupwede ring baliktarin ang mga ito para hindi maipunan ng tubig. Ikalima, ugaliin ang pagpapalit ng tubig ng mga alagang ibon at mga halaman na nakababad. Ika-anim, linisin ang mga alulod ng bahay na maaari ding maipunan ng tubig. Ikapito, lagyan ng buhangin ang ilalim ng mga nakapasong halaman. Ikawalo, kung mayroong swimming pool ang inyong tahanan, lagyan ito ng chlorine para maiwasan ang pangingitlog ng lamok dito. Ikasyam, siguraduhing mahigpit ang pagkakasara ng lalagyan ng tubig na pang-inom. Ikasampu, ugaliin ang regular na pagpuputol o pagtabas ng damo. Halina at tayo'y magtulong-tulong sa pagpigil ng pagkalat ng dengue.